Ito po yung mga bahay ng katutubo dito mga kababayan, no?
Kuha din ang mga biho.
Ito mga kababayan. Yan. Yan. Uwi na kami mga kababayan. Grabe yung pawis. Basa ng damit natin, nabasa.
Kapoy.
Kapoy. <laughs> Kapoy dungas nay, kapoy. Bugat na nay. Ah, dili na bugat no. Ganihar to bugat kay namo to yung mga dalan to, tong dalan ako. Grabe yung pawis namin mga kababayan, no? Grabe yung pawis natin. Ito si nanay mga kababayan. Pahinga. Sakto talaga yung exercise namin ngayon mga kababayan. Grabe yung pagpapawis. Dalawa mga kababayan. Tingnan niyo yung dalawa mga kababayan. Yan o. Nagplano sila kung babalik pa ba sila o hindi na.
Ang layo talaga ng ano mga kabayan, no? Inuuwian nila Nanay Lorna noon. Yan, no?
Padung pa dito sa pikas. Dito sa kuan sa Tabutay makita pa man ni makita pa man
Yan. Pero blurred na mga kababayan pagpalapitan natin.
Dako kayo. Naaguro na sa 2000.
Ang? Ang asa?
Sayat. Sayat. Wa guro ni nakita mo subay.
Nangita og kan. Eh, sa tawagan anay?
Asa?
Ang gikuha ni Oh,
Ang gikaon ni ma'am, sambuho.
Sambuho?
Oh, sambuho.
Unsa na?
Sambuho.
Sambuho.
Unsa man na kanang strawberry man, di ba?
Oh, wild strawberry.
Wild strawberry.
Sa pinit makdahab do ngaran do. Ang ngalan pud ang isa sa pinit.
Sampinit?
Oh, sa pinit.
Sa pinit amo sampinit baknit man.
Oh, sampinit.
Di ba?
Duha man ang ngalan niya. Sambuho ug sampinit.
<laughs>
Lami man pud ang kaunon. Sampinit.
Grabe na yung pawis namin mga kababayan, no? Umabot na sa paa namin. Iniwan na kami ni tatay. Lahat na sa tatay, nay?
Oh. Ah, mag-una-una ang sikan otto.
<laughs> Ulit na sa kapoy na sisig.
Basta mananay ak
Gikapoy na siya siglangay-langay. <laughs> Biabas oh, may biabas.
Da, sakit aso. Aso naman sakit.
Ganda.
Da.
Gisure pa niya, cheap point ya, ma'am.
Ay, si Point.
<laughs> Gisure, gisure jud ni nanay.
Grabe sila nanay noon mga kababayan, no? Yung nanirahan pa sila doon, meron pala silang si point.
<laughs> Na diya pod mo bantay ang mga
<laughs>
Cheap point.
bahani. Himo na si Point.
Cheap point.
Ginawa nila ng si point.
Kung naapod ang mga tao pod na kanang dili maila.
Oh, harang.
Oh, harangon niya bago gid makasulod sa balay.
Kinsay mo harang nay?
Atindan og kuan kanang akong bana og mga
Kasi may nakaharang, muharang. Asa man
Antak ngaran.
batanon.
sila nagbantay dai dapit?
Diha oh. Na may balay di ang gamay. Di kuha kasi Point.
Antak ngaran dot bay di sa
<laughs>
point. Si point.
Si point.
Si Point na.
Si point.
Si point. Meron silang si point. Pagbabantayan ng mga <laughs> ano mga kababayan, mga barangay tanod nila.
Pero kasabok kon ihat bakar baten ihat bakaron.
<laughs> Si point.
Imo nan uyan tabakari.
In dulam ma yato kuakay duan totorak uya.
Nang pabaktas. Tuy.
Duan totorak nun tutuyo kon yakay pabayo. No doon da ihawat woig mama po karni sit bubungan.
Oh. Nawa na si Puy na.
Te duo iya.
Abo do si point eh.
Dio dog marug bantay sit limang do marug martut limang. Dog puun dog mario no bantayan iya iya magbantayan kaagaon.
Oh. Oh.
Sug dumot tama si kato mo tanoon. Ad no koy ano dumot ok agaon ad so wari ako ano dumot tama i. Ni kanak imuan ato kuwa sika. Basta ondo sika ko ko yag kay kuwa iyag uyanon ko iyaruto. Paka duma pum piking bombay no duma pum kodi so oyo. Kay basta og ihuma kay ka labaw ni ro. No og duma ka kisug vlog ki kay riyo. No wa man nakatuman.
Waran libod-libod ja agang do.
War. Og kuwa man siksi og tawag masika basta og ondo sika pero masuka otto salingon ko ondo sika kita ka tog linuyod na motor nagduong to bugas.
Ondo.
Ko. <clears throat>
Jakit.
Nasuldo man og mamamsikan sige vlog.
Ah.
Dako rog maka kuwari tog panapan. Eh nako pinuat ba?
Oh, nahulog yan ko ano. Oh, mais. Lakad na tayo mga kababayan. Pauwi na tayo.
Ano kini?
Tara. Damilag. Ganda ng puno mga kababayan, no? Bayan sa ilalim. Kasi napakadaming dahon. Walang init dyan kapag tanghaling tapat.
Sa bago.
Bayabas, oh. Kalbasaan nila, oh.
Balay.
Mat. Layuan nanay.
Ah.
Hindi natin yung bahay mga kababayan, no?
Sabi no.
Blurred na siya mga kababayan pagdating ng 10 times.
Puro kita ba?
Hmm.
Ya, guro ng yuta oh.
Hmm. Ay, gantay.
Nagkuan na. Hugas dito project na mo.
Ay, project. Ay, kato! Ilang balay na yun. Malapit na kami makarating sa sentro.
Pinawisan na ng maraming singot. Yan si Nanay Lorna at si Ma'am Aya. Yan po yung uwian namin mga kababayan. Tingnan niyo ha. Yan mga kababayan, no. Diyan kami uuwi. Yan yung paaralan sa amin, no. Malambuon. Saan yun? Yan. Pinag-aralan ni Ninita. Doon kami uuwi. Malaki na yung mga kalabasa mga kababayan, no? Yan. Magkano kaya ang kilo ng kalabasa ngayon?
Ano? Ko. Inyo.
Nakakapagod talaga yung araw namin ngayon mga kababayan kasi napakalayo ng aming nilakbay. Tingnan yung mga damit namin mga kababayan, no? Basang-basa na yung mga damit namin. Hanggang sa kamay. Yan sila mga kababayan. Maghuman at mga plaster tanan.
Kasi ipang plaster di.
<laughs> Baka pwede mo. Ang mga pod. Depende pa ninyo. Kung musayo, pwede ra sad. Yung mga kababayan, no?
Bisay si ini na. Kuwa di met anak ko na huto kuwa no si agaw me pong kag birthday. No si me so do magmanok ko no mamahayo ko kung kita try kita.
Ni. Ano man ako kaduha na gyud siya ba?
Walang hiya talaga yung kasama mong babae, Onyot.
Salbahe talaga.
Salbahe talaga yan. Hindi siya dog lover. <laughs> Kasuhan namin yan. <laughs> Amoy melon, melon, amoy. Mga kababayan, malapit na kami, no? So, ilang kilometro na lang yung lalakarin namin para makarating kami sa bahay namin ngayon.
Sa ini aman do ang takdo oh.
So, malapit na talaga kami mga kababayan sa sentro, sa simentadong daan.
Kapoy daw.
Hindi?
Nakakapoy. Gingnan ako siya kapoy ano. Balik pa na sila, mo balik pa siya.
Hinahangak na sila mga kababayan, no?
Ating na itong pagakit-kitin dahil nangihina na.
So, si Nanay Lorna mga kababayan.
Hangak na po sila. Oh.
Ah, parang hindi lang na ano si Nanay Lorna.
<laughs>
Parang wala lang sa kanya. Sanay na kasi si Nanay Lorna na pumupunta doon. Umuwi sa umaga pumunta, pagkahapon na uuwi naman dito sa amin. So kaya nasanay si Nanay Lorna sa kanyang nilalakad ganun kalayo. Saba oh, lami saba eh.
Asa dapat ang
Saging saba.
Okay ra untag parehas dito ila. Ngawat ta.
Kana lami na di ba oh?
Ana.